Isa ka rin ba sa gumagamit ng PHTOLAB? Nakikiuso ka rin ba? Alam mo bang pwede mabawasan ang ating GCash o bank account dahil sa paggamit mo dito? At marami ako nakikitang nagpo-post na nababawasan daw yung bank account o GCash nila. At may na-receive daw silang message na successful ang subscription nila sa PHTOLAB. Alam mo ba na may apps na pinapagamit lang sa atin ng libre ilang araw o di kaya free trial? At pagkatapos ng free trial ay may bayad na. Kaya pala yung iba nababawasan ang GCash o bank account nila dahil naka-auto-subscribe sila sa isang apps katulad ng PHTOLAB. Pero paano ba malaman kung naka-auto-subscribe ka sa isang apps o di kaya sa PHTOLAB at paano maiwasan mababawasan ang laman ng GCash o bank account natin? Una, punta lang tayo ng Google Play Store. Na tayo dito sa may upper right side, yung may profile pic natin, pinutin lang to. Then, pindutin itong payments and subscriptions. Then, pindutin itong subscription. Ayan, so nakalagay dito ay discover subscription. You can sign up for subscription in your favorite apps and games. Manage them in a Google Play. So, pag nakasubscribe kayo sa isang apps na sinubscribe nyo ay nakalagay dito. So, halimbawa ang PHTOLAB. Makita mo dito ang subscribe. Merong apps dito na nakalagay. Ang gawin nyo lang i-unsubscribe. So, ganoon lang kadali. Paano malaman kung nakasubscribe ka sa isang apps?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.